po sa inyong lahat ha. Nako, magandang uh, webis po sa inyong lahat no. At uh, pasensya na kayo ha, kapon hindi ako nakapag-live kasi medyo masama ang pakiramdam. At ngayon, mas maaga tayo nag-gastos box hour. Bakit po? Abay, talaga atat na atat po mag-box hour. Dahil ang Marcos Jr. ang nagsabi, ay nagutos ng, ng courtesy resignation sa lahat ng kanyang mga miyembro ng gabinete. Now, balikan natin, bakit ba siya nagutos ng mass resignation? Well, yan po ay dahil sa pagkatalo ng alyansa. Lilima lang ang napanalo ng uh, Marcos Jr. Eh, meron pang dalawa doon na humiwalay na sa kanila, yung, Mar yung Ivy Marcos at saka Kamil Villar. No? So, ibig sabihin, palpa. At wala doon sa PFP na mga members na sa kanyang partido ang nanalo. Natalo po yung tatlong PFP. Tapos, umami ng Marcos Jr. Dalawang inamin niya, in fairness. No? Na unang-una, kaya... Uh, natalo ang alyansa eh dahil unang-una ay manapakatindi ng politika. Tama siya ron. At pangalawa, hindi nararamdaman ng taong bayan yung servisyon na nagagaling sa gobyerno. Tama rin siya doon. Now, ano naman pala dahilan? Unang-una, masyadong politika. Eh sino ba na politika? Di diba? Sila. Na politika sila dahil napakaaga nilang nagnasa na magkaroon ng Marcos Forever na tinangka nilang si Raida, itong si Inday Sara Duterte, Sino ngayon ang sisisihin sa sobrang pamumulitika? Walang iba, kundi ang Marcos Jr. administration. Sisihin niya ang sarili niya unang-una. Marami kasi nagsasabi, hindi, si Lisa Tanasiana at saka si Tamba Luz Eh siyang presidente, bakit niya ipabalik ang sisi sa iba? Siyang presidente, he is the one in command. The buck stops with him. Kung hindi niya makontrol ang sariling misis niya, hindi niya makontrol ang sariling pinsa niya, Paano niya mapapatakbo ang taong bayan? Paano niya mapapatakbo ang Republic of the Philippines? Eh sarili niyang misis, sarili niyang pinsan, hindi niya makontrol. Ma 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 Paano siya mamumuno o hindi man lang niya pamumunuan ang sarili niyang kaanak kasama na ang kanyang may bahay at ang kanyang pinsang buo? So tama po siya, Marcos Jr. tama ka. Talagang sobrang politika, nabuisit ang taong bayan, pero nabuisit ang taong bayan sa iyo sa iyong partido, sa iyong gobyerno. Kasi hindi sa atupagin mo ang servisyo sa taong bayan, sinisira mo palagi ang kalaban mo. At siyempre, sa iyong uh, pagnanasa na masira ang kalaban, anong ginawa mo? Kinidnap mo at pinadala mo pa sa dahil ang tatay digong. Sa tingin mo ba, dahil ginawa mo yan, mamahalin ka ng taong bayan? Kasuklam-suklam ka na ngayon. Kaya tama ka, sobrang pamumulitika at ikaw ang dahilan ng sobrang pamumulitika. Pangalawa, hindi raw down ng, ng taong bayan, ng servisyon ng gobyerno. Tama ka talaga! Kasi sa katutak na ayuda pinamimigay mo, merong akap, merong tupad, merong aix, eh ginagamit lang naman yan at kinukurakot ng mga politiko na mga kaalyado mo. At huwag mong sabihin, hindi mo alam yan na hindi nakakarating sa taong bayan yan talaga namang binibili mo ang loyalty ng mga kongresista. Anong sabi ni Tobit Tiangco? Karamihan ang pumirma dyan sa impeachment na yan. Pumirma lamang dahil dun sa mga ayuda na makukuha nila. Na alam nila na hindi naman makakarating sa kanilang mga constituents. Sabihin na natin makarating, vote buying kasi yan. Tapos pagyayabang nyo, 105 members of the Lucas Party vote. alone. Paano hindi man nanalo yung mga yan sa katutak na ayuda ang pinamigay? Pati ang EU, nagsabi na na yung ayuda na yan ay vote buying. O, bakit hindi mo sinasagot hanggang ngayon ng EU? Diba? So talagang hindi mararamdaman ang benepisyo kasi unang-una, yung sa katutak na ayuda hindi nakarating sa taong bayan. Kinurakot ng iyong mga kaayado. O, the box stops with you. Dahil kung ikaw naman, sinampulan mo yan, ang dami-dami nang na-report ang insidente na kinukupitan yung bayad ng mga ng, para sa mga mahihirap. Wala ka namang ginawa. Walang ginawa yung Department of Justice kundi habulin ako na walang ginawa sila kundi magtanim tanim kaso nagsasang pa ng kaso na nambilo na wala namang ka, merito-merito no? nakakahiya ka o nagtataka ka pa na hindi nararamdaman ng taong bayan ang, ang, ang servisyo nyo at pangalawa ano bang servisyo sinasabi mo? 5,500 flood projects. Wala naman silang nakita remedyo sa pagbabaha tuwing pag-ulan. o nasan yung servisyo sinasabi mo? Nasaan yung 20 pesos na bigas na sinasabi mo? Nag-20 pesos ka nga ilang araw bago mag-eleksyon. Obvious na obvious na yung, yung 20 pesos na yan ay e, pang-eleksyon lamang. At saka, obvious na obvious, na ang pinangako mo nung ikaw ay tumatakbo, kasama mo ko sa paralong intablado, magbubuluhan pa ba tayo? Ang sabi mo, pababain mo ang presyo ng bigas dahil aayusin mo yung supply chain. Tatanggalin mo yung mga traders, bibigyan mo ng direct link ang mga farmers sa mga mamimili. Nang sa ganun, mataas mabibili ang anin ng mga magsasaka at mura ang ang presyo pagdating naman sa mga mamimili. Anong ginawa mo? Bumili ka ng mahal, ibinenta mo ng mura. Kita mo, isang araw lang na patupad. Kasi talagang magdurugo ang ating national budget. Isa e, na yun pa lang, isang kalahating trilyon na ang iyong budget deficit. Sa apat pa lang na, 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 na sa tatlong buwan pa lamang. E kung ita times four mo yan, magkakaroon ka ng 2 trilyon deficit sa budget na 6 trilyon. Saan mo kukunin yung panugal niyan? Uutang ka na naman tataas na naman ang interest rates, hindi na naman makakanegosyo mga negosyante, labot na naman yung mga may utang sa kanilang bahay at sa kanilang mga sasakyan. At ang pinakamasama pa dyan, kapag talagang wala nang mautangan, eh, mawawala ng balurang piso. Pag nawala ng balurang piso, taas na naman ang presyo ng langis at petrolyo. Taos na naman ang presyo ng mga bilihin kasama ng pagkain. Dahil alam naman natin, kapag tumaas ang presyo ng um, gasolina, E eh, talagang ang pagkain ay tumataas din dahil lahat ng pagkain kinakailangan madala galing doon sa uh, kabukiran papunta ng merkado. So tama ka, hindi nararamdaman kasi wala kang servisyong binibigay. O nangako ka, isang milyong pabahay kada taon, tatlong taon ka na, nasaan ang tatlong milyong mga pabahay mo? Malinaw na malinaw mong pangako yan. Isang milyon kada taon na pabahay. Nasaan? Gaya ng 20 pesos na bigas, nakaukit sa tubig, nakasulat sa hangin. So hindi lang po hindi ramdam, wala kang serbisyong ibinigay. Hmm. Bukod pa dyan, ano nangyari sa ating peace and order? Balik na naman ang mga krimen. Takot na takot na naman ang mga mayayamang mga Filipino-Chinese na lumabas sa kanilang mga pamamahay dahil nawala na ang takot sa puso at isipan ng mga kriminal. Kasi ang dami, sarili mong angkan, sarili mong mga kaibigan, sila ang kriminal. Winasak mo ang pagiging profesional ng kapulisan. Anong nangyari? Ginawa mong private army ang kapulisan. Ginamit mo para habunin lahat ng iyong mga kalaban. Kibuloy, Kariroque, Duterte. Nakita mo ba yung asta ng Tore doon sa Villamor Air Base? Hindi ba para sa private army at hindi profesional na sundalo? Meron pa siyang pahatak-hatak sa isang dating presidente na abogado? Anong pinararating niya? Tapos, aamin-amin siya, maaamin ma naman at talagang inamin naman niya na hindi sa ayon sa tamang proseso ang pagkuhan nila kita digong. And yet, akala mo kung ang, ang umasta eh, eh, nagkakaring uri. Pwede ba yan? So huy, tama ka, hindi ramdam. Pero hindi ramdam kasi wala kang servisyong binibigay. Diba? Na matapos natin mapagdiskusuhan yung mga tamang sinabi ni Presidente na unang-una, ayaw na ng Pilipino sa masyadong politika na siya rin ang namumulitika at hindi nararamdaman ang servisyo kaya nga na kasi wala siyang servisyong binibigay sa mga kalye ha. 1 trillion ang budget ng DPWH. Ang pangit-pangit ng mga kalye, nagkukulabos pa mga tulay. Mahiyaha nga. Ano ba yan? Tapos sasabihin mo, hindi nararamdaman. Wala kasing serbisyo. Iba yun. Sa walang serbisyo, sa hindi nararamdaman. Yung walang serbisyo, may ginagawa ka. Pero sa totoo, sa tatlong taon, wala kang ginawa. O ngayon, pinagre-resign mo mga gabinete mo. Eh bakit gabinete mo pinagre-resign? Di ba ikaw din naging gabinete? O, nag-resign ka nga. Pero may nagkaroon ba ng pagbabago? Wala. Ikaw ang dahilan kung bakit nagtaas ang presyo ng bigas nung ikaw ay kalihim ng sekretary ng Department of Agriculture. Ikaw ang dahilan kung bakit naging napakamahal ng ng um, ng uh, <coughs> ng onions, no? Ikaw ang dahilan na kung bakit napakamahal din ang presyo ng uh, uh, tomatoes. At ngayon, nag-i-import na tayo ng lahat, pati isda. Ikaw ang dahilan. Sinibak mo ang sarili, nandiyan pa rin ang problema. Ang tanong ko, ano ba ang tingin mo? Ang tingin mo ba? Na ang na bibigay ang magbibigay mo dahil sa mga kaligin mo? Hindi. Walang servisyo na dahil ikaw ang problema.